Magandang araw, Tito Makoy. Ako si Apan. Mahigit 20 taon na pala akong nakakulong dahil sa pagkakasangkot ko sa paggamit ng bawal na bisyo. Mula City Jail hanggang sa Bilibid. Nalaman ko ang magandang balita tungkol sa aking paglaya ilang linggo bago ang nakatakdang araw ng paglabas ko sa kulungan. Ngunit Tito Makoy, ako na mismo ang ayaw kong lumabas. Dahil nga wala namang naghihintay sa aking buhay sa labas ng kulungan. Iniwan ako ng asawa ko kasama ang anak namin. Ngayon meron na siyang bagong kinakasama kasunod ng pag-file niya ng annulment ng kasal namin. Nasa ibang bansa na raw ang huling balitang narinig ko buhat sa kaibigan kong dumalaw sa akin. Matagal na panahon na yun, Tito Makoy. Ang mga magulang ko naman, tuluyan nila akong itinakwil dahil nga sa kahihiyang idinulot ko sa pamilya namin. Filipino-Chinese kami, Tito Makoy. Kilala ang pamilya namin sa aming lugar sa pagkakawang gawa. Nirerespeto ang mga magulang ko maging ng mga kilalang pamilya sa lugar namin. Dahil sa kahihiyang idinulot ko, nasira ang kanilang reputasyon kaya itinakwil nila ako. Alam niyo po, nang marinig ko ang aking paglaya, nakiusap mismo ako sa kulungan na kung pwede, hindi na lang ako lumabas. Kaya lang, Tito Makoy, syempre hindi pwede. Kasi nga masyado nang masikip ang kulungan, tapos wala naman sigurong batas na nagpapahintulot na manatili ang isang bilanggong pinapalaya na. Ang problema ko kasi ang nagtatalo sa aking isip ngayon, kung saan ako pupunta paglabas ko dito sa kulungan, paano ako mag-uumpisa. Pagkatapos ng mahabang pakikipagyakapan at paalaman sa aking mga kasama sa selda, pumunta na ako sa tanggapan para sa pinal na pagpoproseso ng aking paglabas. Alam niyo po, parang ayaw ko talagang kumilos dahil nga sa mga katanungang ito sa aking isipan. Congratulations, Apan! Malayang malaya ka na. Huwag na huwag ka nang babalik dito. Huwag na huwag na huwag na. Ito ang mga sabi sa akin ng mga kawani ng kulungan. Naroon din ang aking abogado na mula sa Public Attorney's Office na siyang tumulong sa akin. Attorney, salamat po. Maraming salamat lang ang kaya kong ibigay sa iyo. Kaya lang, attorney, ang totoo niyan, parang ayokong lumabas kasi hindi ko talaga alam kung saan ako pupunta. Wala akong bahay na uuwian, walang pamilyang uuwian. Yan, Tito Makoy, ang wika ko sa aking abogado habang naglalakad kami papalabas ng kulungan. Naku po, siguradong sigurado ako na meron kang uuwian.
May naghihintay sa iyong magandang bukas, hindi pa huli ang lahat para sa iyo. Kaya po wag na wag ka nang babalik dito. Alam niyo po kung bumalik ka pa rito, hindi na kita tutulungan. Kung sa akin ka mai-assign muli, hinding, hinding, hindi na ako tutulong sa iyo. Yan, Tito Makoy, ang pagpapalakas loob at payo na rin sa akin ng abogado ko. Noong makalabas na kami ng gate, merong lumapit sa akin na isang binata. Inabot niya ang kamay ko. Gulat na gulat ako, Tito Makoy, kasi hindi ko siya kilala. Ngayon ko lang siya nakita. Ngunit hindi ko alam itong nararamdaman ko nang tumingin ako sa kanya. Yan po ang sinasabi ko sa inyo na merong naghihintay sa inyo. Yan ang nakangiting wika sa akin ng abogado ko. Nagsalita ang lalaki. Ako po si Joey, anak po ako ni Sylvia. Tara po, uwi na po tayo sa bahay. Yan, Tito Makoy, ang sinabi sa akin ng binatang lumapit sa akin. Naguguluhan ako. Nakatingin ako sa kanya. Ang abogado ko naman nakatingin sa aming dalawa. Joey, ikaw ang anak ni Sylvia? Anak? Ikaw yung anak ko? Anak, pwedeng yumakap, anak. Patawarin mo ko, anak. Patawarin mo ko, anak. Patawad, anak. Yan, Tito Makoy, ang paulit-ulit na paghingi ko ng tawad na siyang tanging nagawa ko sa paghaharap naming ito. Alam niyo po, ilang sandali ang lumipas bago talaga ako nagkaroon ng lakas na maglakad papunta sa sasakyang naghihintay sa amin. Umiiyak ako ng umiiyak, Tito Makoy. Ang pag-iyak kong iyon ay nagtuloy-tuloy pa hanggang sa nasa biyahe na kaming dalawa. Kaming dalawa lang naman ang anak ko ang magkasama, mahaba ang biyahe pa uwi sa probinsya. Aabutin ng 6 hanggang 7 oras. Alam niyo po, maging sa pagtigil namin sa isang meal stop, yung unang pagtigil namin, hindi ako kumain kasi hindi ako makakain. Kasi masyado akong nagiging madrama, Tito Makoy. Ewan ko ba kung bakit. Walang tigil ang pagbuhos ng aking luha. Ito'y dala, Tito Makoy, ng sobrang hiyang nararamdaman ko sa anak ko. Kasi naman mula nang isilang siya, hindi ko pa siya nakita. Mula nang ipagbuntis siya ni Sylvia, tinalikuran ko na silang dalawa. Tumigil na po kayo sa pag-iyak kasi alam niyo po, baka merong magpa-autograph dyan sa inyo. Baka isipin nila merong shooting dito. Yan, Tito Makoy, ang medyo nagbibirong wika ng anak ko.
Hindi anak, bakit ako hindi iiyak? Kasi sa ginawa mo sa akin at ginagawa mo sa akin, dito ko anak nakikita ang aking pagkakamali. Kaya hindi ko mapigil talaga ang pagluha ko. Iyan, Tito Makoy, ang sagot ko sa anak ko. Hayaan mo pong dalhin kita sa aking nakaraan para maintindihan mo ang buong kwento ng buhay ko. Sales lady si Sylvia sa isang department store sa lugar namin. Nakilala ko siya noong bumili ako ng maong na 501 na pantalon. Siya ang sales lady nag-asikaso sa akin. Maganda ang pag-uusap namin hanggang sa nagkaroon ng ligawan, sumusundo ako sa kanya paglabas niya sa trabaho. 90s pa po ito, Tito Makoy, medyo matagal-tagal na. Sa aming relasyon, siyempre maraming nangyari sa amin. Ngunit noong panahong din iyon, meron talaga akong girlfriend. Kaya lang umibig pa rin ako kay Sylvia. Sinusundo ko siya pagkatapos kong ihatid sa kanilang bahay ang aking girlfriend sa gabi. Alam niyo po, Tito Makoy, gabi ang pagsundo ko. Marami kaming pagkakataon, napakadali lang na sumaglit kami ni Sylvia sa hotel. Ang problema, nagbunga ang aming relasyon at noong panahon ding iyon, nakatakda na akong ikasal kay Celine, ang girlfriend ko. Si Celine, Tito Makoy, ay galing sa kilalang pamilya, mga politiko ang kanilang angkan. Siya ang gusto ng pamilya ko para sa akin at siya rin talaga ang mahal ko. Sa madaling kwento, Tito Makoy, tinakasan ko itong si Sylvia. Palibhasa, kilala ang aming pamilya, naglakas loob itong si Sylvia ang kausapin ang mama ko. Ang mama ko naman, Tito Makoy, siyempre hindi nagpatinag sa kanyang standard. Prinangka niya itong si Sylvia at binalaang huwag itong manggugulo sa amin. Ayon nga sa mama ko, tinanong niya pa si Sylvia kung magkano ba dapat ang ibayad kapalit ng kanyang pananahimik. Ngunit ang sagot raw sa kanya ni Sylvia, "Ma'am, hindi naman po ako humihingi ng pera. Kahit po bigyan niyo ako ng pera, hindi ko yan kukunin. Alam niyo po kahit ganito lang kami, hindi kami mukhang pera." Ito raw ang sinabi ni Sylvia sa mama ko. Mula noon, hindi na nga nagpakita pa itong si Sylvia. Narinig ko na lang, Tito Makoy, na nagsilang pala siya ng sanggol, isang lalaki.
Ako naman, natuloy ang kasal namin ni Celine, maswerte ring binayayaan kaagad ng anak, lalaki rin. Palibhasa nga laki ako sa karangyaan, masagana ang aming buhay. Kahit may asawa na ako, naroon pa rin ang aking bisyo, kasama ang aking mga kaibigan. Yung bawal na bisyo, Tito Makoy. Gumagamit ako ng bato pero gumagamit lang talaga. Kaming magkakaibigan, hindi kami nagbebenta. Nalaman ito ng pamilya ko at binalaan nila ako na huwag na huwag magdadala ng kahihiyan at ikakasira sa reputasyon nila. Ito'y kung ayaw kong madisinherit o kaya itakwil nila ng ganap. Maging ang asawa ko, Tito Makoy, na si Celine, naroon rin ang kanyang babala. Huwag raw dumating sa puntong maapektuhan ang reputasyon ng kanilang angkan kasi sa hiwalayan hahantong ang aming relasyon. Lahat na ito hindi ko pinapakinggan kasi alam ko talagang hindi mangyayari ang kanilang kinatatakutan. Ngunit isang gabi, Tito Makoy, nasa bahay kami ng kaibigan ko. Nasa sesyon kaming magkakaibigan. Biglang merong dumating na mga taga-Narcom, yung PDEA na ngayon. Matagal na palang under surveillance ang aming hideout. Tiklo kaming lahat na magkakaibigan. Nakuha sa amin ang aming mga personal na ginagamit lang kasi nga wala sa aming nagtutulak. Ngunit nung isampa na ang kaso laban sa amin, dinagdagan ng mga planted evidences ang ebidensya laban sa amin. Nakulong kaming lahat. Ang ibang kasamahan ko makalipas ang ilang taon, nakalaya sila kasi nilakad ng kanilang pamilya. Ako, Tito Makoy, talagang pinanindigan ng mga magulang ko na bahala ako sa anumang kaguluhang aking susuungin. Ayusin kong mag-isa ang aking problema. Kaya ni hindi sila tumulong sa akin hanggang sa nasentensyahan ako. Ang aking abogado noon ay galing sa PAO, yung appointed na lawyer para sa akin. Ang asawa ko nga naman, gaya ng kanyang babala, at sa pag-aakala niyang hindi na ako makakalabas, kaagad na nag-file ng annulment ng kasal namin. Alam mo, Tito Makoy, habang nasa bilangguan ako sa haba ng panahon na aking pagkakabilanggo, isang beses lang merong dumalaw sa akin na kapatid ko. Yung ibang mga kaibigan ko paminsan-minsan dumadalaw sa akin noong hindi pa ako nadadala sa munti. Sa kanila ko nga nalaman ang balita na umalis na pala sa bansa si Celine kasama ang anak namin. Tito Makoy, dito ako umiyak. Kasi ito yung panahon na kung kailan mo kailangan ang pagdamay, ang suporta, pagpapalakas ng loob. Saka naman nawala ang mga taong inaasahan mo.
Lumipas ang napakahabang panahon, maraming taon, wala na talaga akong balitang narinig sa aking mag-ina. Iniisip ko na lang, Tito Makoy, na binata na ang anak namin ni Celine. Nangungulila ako sa anak ko. Tungkol naman sa anak namin ni Sylvia, itong si Joey, hindi ito bumabagabag sa akin kasi ni hindi ko pa siya nakita mula nang isilang. Kaya naman hindi ako nangungulila, walang pangungulilang nararamdaman ako sa anak namin ni Sylvia. Sa loob ng bilibid, Tito Makoy, nagulat na lang ako ng isang araw, may naghahanap sa aking abogado galing sa Public Attorney's Office. Nag-research raw sila sa kaso ko at ayon sa kanila, malaki ang posibilidad na makalabas ako. Marami raw na opsyon. Ngunit ang kailang opsyon na pinagtutuunan ay ang pag-a-apply ng parol. Yun nga ang kanilang ginawa at maraming taon pa rin ang lumipas ang binuno ko bago ako nakalaya. Nalaman ko na si Joey pala ang nag-asikaso sa aking kaso. Dahil nga wala rin siyang sapat na pera kaya lumapit ito sa Public Attorney's Office. Si Joey, Tito Makoy, ang anak ko na kahit kailan hindi ko inisip. Siya ang tumulong sa akin. Alam mo, Tito Makoy, kaya ngayong magkasama kami, ni hindi ko kayang tumingin ng diretso sa anak ko sa sobrang kahihiyan na aking nararamdaman. Nung tumigil kami, Tito Makoy, sa pangalawang meal stop, tinanong ko ang anak ko tungkol sa kanyang mama. Huwag po kayong mag-alala, mabuti ang kalagayan ng mama. Dadaan po tayo sa kanya bago tayo dumiretso sa bahay. Ito, Tito Makoy, ang sagot sa akin ni Joey. Ang totoo niyan, Tito Makoy, hindi ko alam kung paano ako haharap kay Sylvia. Paano ako hihingi ng tawad. Basta, Tito Makoy, sasabihin ko na lang sa kanya ang aking paghingi ng tawad sa mga kasalanang nagawa ko sa kanya at sa anak namin. Kasabay rin ang aking pagpapasalamat kasi tinuruan niya ang anak namin na hindi magalit sa akin. Kaya lang, Tito Makoy, kinakabahan pa rin ako sa aming pagkikita. Hapon na nang makarating kami sa bayan ni na Sylvia. Bago dumating sa kasentruhan ng bayan, lumiko ang sasakyan sa isang pampublikong sementeryo. Nagulat ako, Tito Makoy. Anak, bakit tayo pumasok dito? Yan ang tanong ko kay Joey.
Nandito po si Mama, mag-iisang taon na siyang namayapa. Alam niyo, sayang nga lang po kasi inaasam niya rin talaga ang iyong paglaya. Inaasam niya na makita niyang magkasama tayong dalawa. Ayon sa kanya, okay-okay na siya. Kaya lang po hindi na nga siya umabot. At alam niyo po, siya ang nangungulit sa akin noon para i-follow up at tutukan ang kaso mo. Palagi niyang sinasabi sa akin noon na buuin ko ang aking pagkatao. Alam niyo po, sabi ng nanay ko, kahit na anak lang ako sa labas, basta raw makita niyang nabuo ko ang pagkatao ko, okay na siya. Yan ang kanyang mga sinasabi sa akin noong namubuhay pa ang nanay ko. Siguro kung ngayon buhay pa siya, lalong tuwang-tuwa ang mama ko na makitang magkasama tayo. Iyan, Tito Makoy, ang mahinahon na mahinahon na wika sa akin ng anak ko. Dahil sa aking mga narinig at sa aking nakitang wala na pala si Sylvia. Para ako, Tito Makoy, sinuntok dahil naaawa ako sa anak ko. Ang tanging nagawa ko na lang ay ang yakapin siya sa harap ng puntod ni Sylvia. Anak, pasensya ka na sa akin, anak. Patawarin mo ko kung sa buong buhay mo, wala man lang akong naibigay sa iyo ni hindi man lang kita naasikaso, anak. Patawarin mo ko, anak. Namatay pala, Tito Makoy, itong si Sylvia dahil sa sakit sa kidney. Hindi siya nag-asawa. Ang tanging ginawa niya lang ay pinalaki ang anak namin. Alam niyo po, magandang maganda ang pagpapalaki ni Sylvia sa anak namin. Ni hindi ko ito nakitaan ng galit. Malawak ang pangunawa ng anak ko, matibay ang kanyang loob, matatag siya sa kanyang pananalita. Bilib na bilib ako dito sa anak ko, Tito Makoy, at bilib na bilib ako sa pagpapalaki ni Sylvia. Kaya lang, Tito Makoy, isang gabi, hating gabi na iyon, nasilip ko ang anak ko mag-isa siya sa sala ng aming bahay. Umiiyak siya, Tito Makoy. Bagamat wala akong naririnig, pero kitang-kita ko na pahid siya ng pahid ng luha sa kanyang mga mata. Alam niyo po, tila nararamdaman ko kung ano ang pag-iyak na ito ng anak ko. Marahil ito'y dahil sa ni hindi niya man lang naranasan ang magkaroon ng buong pamilya. Noon, ni hindi ko man lang siya tiningnan, ni hindi ko man lang siya inisip na bisitahin.
Ngayong narito na ako, ang wala naman sa kanya ay ang kanyang ina. Ramdam na ramdam ko, Tito Makoy, kung ano ang sakit na dinadala at nararamdaman ngayon ng anak ko. Habang tinitingnan ko siyang patuloy na pumapahid ng kanyang mga luha na dumadaloy. Nakita ko ngayon, Tito Makoy, na matatag pala ang anak ko sa harap ng tao, matatag siya sa harapan ko. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging matatag, nagdurugo ang kanyang puso, nagdurugo ang kanyang pakiramdam. Isang maliit na iron workshop ang negosyo ng anak ko. Nag-aral pala siya ng steel fabrication sa TESDA, nagtrabaho at nang makaipon, inumpisahan niya itong kanyang negosyo. Nag-aral din pala ito ng electrical engineering. Kaya lang hindi niya natapos kasi noong lumala na ang sakit ng kanyang ina, kinakailangan niyang tumigil ng pag-aaral at asikasuhin ang gamutan ng kanyang ina. Ang tanging ginawa ko na lang, Tito Makoy, sa negosyo ngayon ng anak ko, tinulungan ko siya. Yung kaunting perang naipon ko sa loob ng bilibid, kasi noon nakakarakit din ako kahit papaano. At sa haba ng panahon, medyo malaki-laki rin ang aking naipon. Ibinili ko ito ng bagong welding machine. Maghapon ako sa shop ng aking anak, nakaupo sa telepono. Tinatawagan ko ang aking mga kakilala, ang mga kakilala ng mga magulang ko, at ang mga kilala kong contractors sa lugar namin. Ito'y para marami kaming masuplayan ng mga hinulmang bakal na ginagawa dito sa shop ni Joey. Ako, Tito Makoy, nagtapos ako ng commerce kaya ako rin ang umaasikaso sa mga dapat gawin ng mga papeles. Kasama na ang financial record at accounting. Sa awa ng Diyos, Tito Makoy, lumago ang negosyo ng anak ko. Hindi ito kalakihan, ngunit palaging merong kontrata, tuloy-tuloy ang pagtatrabaho, tuloy-tuloy din na meron siyang mga trabahador na nabibigyan ng hanap buhay. Sa kaso ko sa aking mga magulang at kapatid, ilang buwan muna ang pinalipas ko bago ako bumisita sa kanila. Gulat na gulat ang lahat nang malaman nilang nakalaya na pala ako. Ang mga magulang ko pareho na matatanda, ngunit buhay pa rin. Sa kabila, Tito Makoy, ng lumipas na mahabang panahon, hindi pa rin nawawala ang galit ng mga magulang ko. Ito'y dahil nga sa nadungisan ko ang kanilang pangalan. Kaya yung kanilang pagtatakwil sa akin hanggang ngayon, pinapanindigan pa rin nila. Ngunit Tito Makoy, dahil nga dito kay Joey, ang anak ko, naisip ko ngayon na maninindigan rin ako para sa aking karapatan. Ipaglalaban ko ang karapatan ko para sa aking anak. Sa aking dalawang anak kasi, yung anak ko kay Celine at kay Sylvia, itong si Joey. Aminado ako, Tito Makoy, kay Joey talaga ang napakalaki ng aking pagkakasala. Napakalaki ng aking pagkukulang.
Kaya naman maninindigan ako, ipaglalaban ko ang karapatan ko para sa kanya. Ngayon, Tito Makoy, ang magandang balita, malapit nang ikasal si Joey. Ibubuhos ko ang lahat na aking kayabangan sa pagpapakasal ko sa aking anak. Alam niyo po, excited na excited na ako ngayon na makita kong ikinakasal ang anak ko. At siyempre, excited na rin ako na magkaroon ng apo. Sa akin, Tito Makoy, hindi ko na iniisip ang muling mag-asawa. Makita ko lang ang anak kong maganda ang takbo ng buhay, maganda ang takbo ng kanyang buhay, may pamilya. Masaya na ako, Tito Makoy. Sa aking buhay, Tito Makoy, at sa aking pinagdaanan, napagtanto ko na kung sino ang taong ating binabaliwala, kadalasan sila ang nandyan, sila ang sumasalo sa atin. Kasi nga tingnan nyo, Tito Makoy, ang mga magulang ko mapagkawang gawa, pero sa akin, hindi nagawang maawa. Si Celine naman na aking minahal, aking pinakasalan, pero iniwan ako at tinalikuran. Samantalang si Sylvia, siya ang babaeng iniwan ko, linoko, pinabayaan at tinalikuran. Ngayon, ang anak kong si Joey ang nagmamalasakit sa akin. Si Joey ang aking inuwian. Siya ang kumukupkop sa akin. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking kwento. Maraming salamat. Sana po kapulutan ng aral ng mga makakarinig nito sa iyong channel. Lubos na gumagalang, Apan. Maraming maraming salamat, Apan, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Alam mo, tama yung sinabi mo, kadalasan kung sino yung taong minamaliit, kung sino yung taong minamaliit mo, siya ang sasaklolo sa'yo, siya ang matatakbuhan mo. Ganyan na ganyan ang nangyari sa'yo sa mag-inang Sylvia at Joey, yung ginawa nila sa'yo. Sila ngayon, si Joey ngayon ang iyong sandigan, siya ang kumukupkop sa'yo sa kabila ng lahat. Tungkol pala doon sa sinabi mo na ipaglalaban mo ang iyong karapatan para sa iyong anak, nababasa ko rito kung parang ang mamanahin mo kahit na itinakwil ka ng iyong mga magulang, talagang maninindigan ka sa iyong karapatan. Kaya lang ang advice ko sa iyo niyan, bago mo gawin ang paninindigan sa karapatan, maiging tanungin mo muna o konsultahin mo muna si Joey. Kasi baka hindi sumang-ayon dito ang iyong anak. Alam mo na, baka sa huli ang mapasama niyan ang anak mo. Baka isipin ng iyong mga magulang at kapatid na sinusulsulan ka ng iyong anak. Alam mo na, yung nanay mo kahit na sinasabi mong mapagkawang gawa, pero sa tingin ko ang iyong ina matapobre. Kasi nga gumamit siya ng pera para patahimikin si Sylvia. Alam mo, ang taong gumagamit ng pera bilang solusyon sa mga problema, yan ang mga taong matapobre. Hindi mo pwedeng sabihin sa akin na hindi matapobre ang magulang mo kasi mapagkawang gawa.
Kung hindi siya matapobre, bakit siya gagamit ng pera? Yan ang sinasabi ko lang sa iyong mga points para mag-isip-isip ka bago ka gumawa ng hakbang kung ano man ang pinaplano mong paninindigan sa karapatan. Baka maging kawawa ang anak mo. Wala siyang kamalay-malay, siya ang napagbibintangan ng lahat na hindi magandang mangyayari kung sakali man dyan sa pamilya mo. Isipin mo ang anak mo, kawawa naman, baka siya ang magmukhang masama. Sa muli, maraming maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, titomarcos@yahoo.com at titomarcos@gmail.com. Maraming salamat po.